Oh, oo. Alam ko na kung ano ang gusto ko. Ipapadala ko sa iyo ang eroplanong ito kasama ang aking kahilingan. Saluhin mo.
Oh, wow! Tingnan natin kung ano ang ikinuwit ni Jess. Oh, ito ay isang cake.
Yay! Gusto ko ng cake na sobra!
Sige. Well, nagsisimula na akong gawin ito. Kailangan ko ng Barbie. Ang ganda nito. Mahilig si Jess sa mga manika, pero magsisimula tayo sa cake. Barbie, umupo ka muna dito. Magaling! Inaayos namin ang cake at tinatakpan ito ng pink na cream. Pinapakinis namin ito gamit ang spatula para sa pastry. Wow! Barbie, tinutulungan mo ba ako?
Salamat. Isa kang tagapagligtas.
Mahal kita. Ngayon, kailangan ipasok si Barbie sa cake. Ngayon, ilabas natin ang malamig na Fanta. Sobrang lamig na naging jelly ito. Oo, oo. Sigurado akong kailangan itong pisilin sa cake. Ang sarap! Ang cake ko ay dapat magmukhang totoong pool. Tingnan mo kung gaano kaganda. Astig. Well, may mas magandang ideya ako. Sa simula, gagawa ako ng lububu mula sa mastic. Ganyan lang. Tingnan mo kung gaano kaganda ang itsura. Ngayon, ilalagay na natin ito sa cake. Natutuwa ako. Ha, Chef, tingnan mo. Wala talagang naisip si Danny. Kahit ang tsokolate hindi mabasag.
O, kunin ko na ito. Ngayon, ngayon. Oh, ang tigas ng tsokolate na ito. Hindi ko kaya. Sige, may mas magandang ideya ako. Kailangan ko ang aking Hulk gloves. Ah, sa mga gloves na ito, walang tsokolate ang makakalaban sa akin. Ako si Hulk.
Ay naku, mukhang galit si Danny.
Hampas, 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 hampas!
Wow, ang lakas niyan. Saan mo nakuha yan, Danny?
Basagin natin ang tsokolate. At ano ang nakuha natin? Perpekto. Ilagay ito sa mangkok. Susunod, kailangan ko ang guwantes ni Iron Man at tunawin ang tsokolate. Kahanga-hanga, likido na ito at pwede na nating ibuhos sa ibabaw ng cake. Lahat ito at marami nito.
Pagkatapos ay idedekorasyon ko ito gamit ang Kit Kat.
Mula sa mga gilid. Mukhang kamangha-mangha. Ngayon ilagay natin ang paborito kong Hulk sa ibabaw. Oh, magiging napakaganda nito.
Ang ganda ng itsura nito sa ibabaw ng cake. Susunod, dekorasyonan ng M and M's. At tapos na. Well, sinubukan ko ang aking makakaya.
Anong ginagawa mo? Huwag mong kainin ang cake ko!
Oh, tama. Para sa'yo ito. Mas mabuting subukan mo.
Wow! Ang galing ng ginawa mo! Saan ako magsisimula? Uh, ang cake ay natatakpan ng makulay na confetti. Subukan natin ito. Mm. Gusto ko ito.
Hmm. At sino ito? Oh, Lububaw!
Astig, gusto ko ito. Subukan natin. Hmm, masarap. Oh, ito ay isang Hulk cake. Subukan din natin ito. Oh, berde sa loob. Astig yon. Tikman natin. Wow, espesyal ito. At tsokolate. Super. Masarap ba ang lasa ni Hulk? Aray! Totoo bang laruan ito? Sino ang naglalagay ng hindi nakakain na bagay sa cake? Sige, subukan natin ang susunod. Gusto ko ito na may Barbie. Parang nasa totoong pool siya. Subukan din natin ito. Mmm, ang sarap. Gusto ko ito, pero ibibigay ko ang tagumpay ko kay Chef.
Salamat, Jess. Ang ganda nito.
Hmm, ano kaya ang pipiliin ko? Ang sarap talaga. Oo, tama. Hinihintay mo ang bago mong gawain. Gusto ko ng french fries.
Oh, alam ko na kung ano ang gagawin. Magsimula tayo sa mga patatas. Kailangan natin itong hiwain na parang springs. Mayroon akong espesyal na gamit para dito. Tingnan mo yan. Mabilis nitong matatapos ang trabaho. Oh, oo, magiging napakaganda nito. Kumuha tayo ng bahagi ng patatas. I-roll ito, at pagkatapos ay i-roll ito sa magandang bulaklak na ito. Ngayon ilagay ito sa stick at tingnan mo ang nagawa ko. Isa itong candy na patatas.
Wow, Chef, magandang ideya iyan.
Ngayon, ilulubog natin ito sa fryer. Iprito ito ng mabuti. Kapag handa na ang lahat, ilagay ito sa plato. Ang natitira na lang ay ibuhos ang mustard at ketchup sa ibabaw nila at nagawa ko na iyon.
Kahanga-hanga. Handa na ako. Tiffany, ano ang naisip mo?
Well, niluluto ko ang mga patatas. Kailangan ko ng paminta at asin. At ngayon, magdadagdag ako ng kaunting harina at dudurugin ito. Halika, maging aktibo dito. Oh, kailangan kong durugin ang mga ito. Perpekto. Naging totoong manikang patatas ito.
Ang bango ay kamangha-mangha. Ngayon, kailangan ko na lang itong i-roll out sa manipis na layer. Gupitin ang mga puso. Higit pa riyan. Hmm, may kulang sa mga puso kong patatas. Oh, alam ko na. Danny, ibigay mo sa akin ang Cheetos. Kailangan kong durugin ang mga ito. Ngayon, meron na akong mga breadcrumb. Perpekto! Isasawsaw natin ang mga puso sa mga breadcrumb na ito at iprito ng malalim.
I hinihintay namin silang maluto at ilabas.
Oo.
Kahanga-hanga. Oh, ano ito? Bakit may mga balat sa buong kusina?
Kaya, nagpasya akong balatan ng mga patatas. Mas mabilis gamit ang drill. Malinis na malinis ang mga patatas sa ilang segundo. Ngayon, hihiwain natin sila at gagamit tayo ng katana para dyan. Gumana ito. Ngayon, kailangan ko na lang iprito ang mga patatas gamit ang burner. Mas mabilis ito sa ganitong paraan. Ilipat sa kahon ng dinamita mula sa Minecraft at magdagdag ng cola at isang tasa. Handa na ang lahat. Kami rin.
Bon appetit, Jess! Wow! Nung gawin natin ito, mukhang masarap. Gusto kong magsimula sa mga puso. Subukan natin ito. Masarap. Ano ang susunod? Wow! Para itong lollipop ko pero gawa sa patatas.
Nakakatawa.
Subukan natin ito. Mmm, kawili-wili. Ano ang susunod? Oh, tama. Narito ang isang parisukat na patatas. Astig. Masarap din ito. Oh, at may cola at isang dynamite mug. Susubukan ko ito. Mmm, patatas at cola. Perpektong kombinasyon. Ang sarap. Well, nanalo si Danny sa round na ito.
Oo, nanalo ako. Hindi ko akalain yun. Salamat, Jess.
Ngayon, gumawa ka ng ulam na parang bahaghari.
Siyempre, ako ang perpektong robot sa pagluluto. Kaya kong lutuin ang anumang putahe ng perpekto. May laban ka ba? Kumusta, babae? O ang lalaking may nakakatawang sombrero ba ang chef? Oh. Kamusta, chef? Ano ang naisip mo?
You the make the maze or peas parchment paper. Unang the foreign bahag Harris. Ting the makes the pattern it. Magaling. Mir silalagay na sa oven. E meron na your rainbow sponge cake.
Ano ang naisip mo? Sige, magpatuloy na ako. Pinipiga ko ang cream sa sponge cake. Ito ang magiging palaman. Ngayon, ikalat ang cream dito at ang natitira na lang ay i-roll ito. At tapos na.
Tingnan mo, robot. Perpektong rainbow roll ito.
O gusto ko rin gumawa ng sarili kong putahe. Pinapahiga ko ang makulay na masi sa hulmahan at sa isa sa gitna. Chef, nanonood ka ba?
Uh, uh, ah, baka mas magaling pa kaysa sa akin.
At kwarto, pocket o perfect. Ngayon pwede na nating ilagay lahat sa oven. Kahit na ako mismo ay naglalakad na oven. Tingnan natin. Nako, nasunog ko ito. Nakalimutan kong babaan ng temperatura. Pero paano nangyari ito? Huwag mag-alala, robot! Nangyayari ito sa lahat. Sandali, at ano ang dapat kong gawin? Oh, tama. Ah, ayan na. Kunin natin ang natapos na cake at buksan ito. Nagpasya akong gumamit ng life hack at kunin na lang ang handa ng cake. Oops! Ah, aksidente kong itinapon ang cake kahit na gusto ko lang ang takip.
Mga talunan kayo. Uh,
Kaya natin ito, Gloria. Huwag kang umiyak. Heto ang cotton candy.
Oh, cotton candy. Salamat. Gustong-gusto ko ito. Subukan natin. Mm. Oh, nahuhulog ito. Halika. May ideya ako para sa ulam. Ilagay natin ang cotton candy sa takip ng cake. Pero kailangan ko pa ng cotton candy. Nalulungkot ako.
Talaga? Pwede kitang pasayahin ng mas maraming cotton candy. Heto pa.
Oh, salamat. Kahit na, alam mo, kailangan ko pa ng higit pa. Oh, mahusay. Gusto kong magkaroon ng higit pa.
Ilipat ang lahat sa takip. Robot, bigyan mo ako ng mas maraming cotton candy. Gumagana ang plano ko. Sa tulong ng cotton candy ng robot, nagawa kong gumawa ng sarili kong cotton candy cake. Ngayon, ilagay natin ang takip at alisin ito. Gumana ito. Maganda. Hindi ba? Oh, maganda ang kinalabasan.
Seryoso? Sige, Jess, subukan mo.
Wow! Teka, sunog ba ang cake na ito? Oh, hindi ko kakainin yan. Amoy sunog. Oh, isang kagat at nakakadiri. Ngayon, kailangan ko ng masarap. Oh, tingnan mo yan. Isang rainbow roll. Hmm, ang sarap. Oh, masarap. Ano ang susunod? Oh, ang cake na ito ay mukhang ulap. Subukan natin ito. Hmm, ito ay cotton candy. Super! Mahilig ako sa cotton candy. Gloria ang nagwagi. Yaay, nanalo ako. Masaya ako. Salamat sa inyong lahat. Robot, tinulungan mo ako. Nagustuhan
Oy, isang cake! Ay, hindi. Ito'y sila Bubu na masama at mapanlinlang. Kinakain nito ang cake ko. Hintay. Meron din akong labubus. Ano ang ginagawa niya?
Alam ko! Gawan mo ako ng cake, bago, at isang labubu cake.
Alam ko na kung ano ang dapat gawin. Una, kailangan natin ng tsokolate. Kailangang hatiin ito sa mga piraso. Ngayon, tunawin ito sa kalan. Magaling! Gumagana na ito! Kamangha-mangha! Susunod na, ibuhos ito sa isang espesyal na bilog na hulmahan. Ipinapamahagi ang tsokolate ng pantay-pantay. Ngayon, kailangan natin itong palamigin. Tingnan mo, ang galing! Kinukuha ang mga layer para sa aking magiging cake. Wow! Esponja cake krema! Esponja cake krema! At iba pa. Oo, tama na ito. Ngayon, kailangan nating pagdugtungin ang dalawang bahagi. Gumana ito. Isang perpektong makinis na bola. Oh, mahuhulog ito sa mga kamay ko? Hindi. Oh, hindi ito dapat maghiwalay. Mahuhuli ko ito. Oh, gumana. May dahilan kung bakit naglalaro ako ng baseball. Nakasurvive ang cake ko. Salamat!
O kailangan ng mukha at ilang detalye ng aking sphere. Kailangan ng balahibo ng ating labubu.
Ganito ko talaga gusto. Oh, oo. Lola, ano sa tingin mo? Hmm, gustong-gusto ko ito.
Nagdaragdag ng ilang tainga at voila! Oh, baby!
Mm. Sa akin, mas madali ito. Nagpasya akong gumawa ng aking signature pie na may homemade jam. Oh, tingnan mo yan! Maganda! Ngayon, kailangan nating igulong ang isa pang piraso ng masa. Tinatanggal ang sobrang bahagi. Sa pagkakataong ito, gagawa tayo ng ilang detalye.
Oh, oo, perfecto. Ilalagay ito sa oven.
Uh, Jess? Anong ginagawa mo? Huwag maglaro! Magluto!
Sige, kailangan ko ng chewing gum. Siguradong gusto to ni Sophie. Hmm, ipapanday ko ito na parang masa, parang modeling clay. Hatiin ito sa dalawang bola.
Sandali, gumagawa ba talaga ako ng totoong labubu? Wow! Paano mo nagustuhan iyon? At ang bango ay kamangha-mangha.
Oo, oh, ito ang aking pie. Tingnan mo ang ganda nito. Lahat ay handa na. Sophie, kain na.
Wow! Ginawa mo ito lahat para sa akin! Ang saya ko. Sarap. Dito ako magsisimula. Hmm, hindi na ako makapaghintay na subukan ito. Kamangha-mangha! Ngayon, lilipat na tayo sa pink na labubu na ito. Hmm, hindi ko talaga ito makat ang tigas. Subukan natin ang tainga. Wow! Ang saya! Pero chewing gum lang ito. Gusto ko ng merienda. Ngayon, itong tsokolating labubu sa gitna. Mukhang napakasarap. Hindi ka panipaniwala! Gustong-gusto ko ito! Ang chef ang panalo. Talaga? Narinig mo ba ito? Oh, ano? Labubu, kumuha ka. May piraso rin para sa'yo. Ngayon, gumawa ka ng pasta para sa akin. Pakiusap. Gutom na gutom na ako. Sige na, sige na. Magandang ideya. Alam ko pa nga ang kailangan mo. Meron akong instant noodles. Oh, oo. Ang kailangan mo lang gawin ay ibuhos ang kumukulong tubig dito at tapos na. Hindi mo na kailangang mag-effort.
Tingnan mo. May mas magandang ideya ako. Hayaan mong magsimula ako sa Nutella?
Ilalagay ito sa board. Ngayon, magdadagdag ng harina. Gagawa ako ng tsokolateng masa. Pagkatapos niyan, ilalagay namin ito sa isang espesyal na aparato. Ipepress nito ang aming perpektong pasta. Time na! So tingnan mo ito. Alam ko, kamangha-mangha. Talagang perpekto. Susunod, kumuha ng whipped cream at dekorasyonan ng ating putahe, ilang makukulay na sprinkles sa ibabaw. Lola, ano sa tingin mo? Wow, gagawa ako ng ilang pancake. Tingnan mo yan, maliliit na noodles.
Ngayon, ilalagay ito sa isang mangkok. Mukhang totoo, ilang strawberries at blueberries, binubuhusan ng syrup o pulot.
Hmm? Sa tingin ko, tapos na ako. Handa na ang noodles. Sandali, maanghang pala. Extra maanghang? Paano ako nagkamali ng ganito? Isa itong bangungot. Aba, abo na lang ang natira. Ano ang gagawin ko? Mga kaibigan, gusto ng labubu ko ng pasta. Um, alam ko na ang gagawin. Kailangan ko ng spaghetti at mga sausage. Ipasok ang spaghetti sa sausage. Marami nito. Oo, ganito. Ngayon ilalagay ito sa isang kaldero ng kumukulong tubig. Okay, he, sa tingin ko tapos na. Ngayon, konting ketchup. Handa na. Bon appétit!
Tapos na tayo.
Well, sobrang excited ako. Ano, mukhang nakakadiri. Hindi ko kakainin yan. Susubukan ko na lang ang chocolate pasta. Siguradong hindi ko pa ito nasubukan dati. Wow, ang sarap. Ano ito? Hmm, mahirap kainin gamit ang kutsara. Kakainin ko na lang gamit ang kamay ko. Mas madali. Mahilig ako sa berries. Pero ano ang gawa sa noodles? Mga pancake ito. Lola, panalo ka.
Oh, salamat, mahal. Talagang nagsikap ako.
L- Labubu?
Nagpasya siyang subukan din ang pasta. Talagang gusto niya ito? Ngayon, gawin mo akong lollipop. Talagang gusto ko ng matamis. Iwan mo na sa isang profesional. Alam ko ang gagawin. Mayroon akong ilang lollipop sa aking backpack. Pwede na yan. At kailangan ko rin ng kawali. Kailangan kong tunawin ang mga lollipop ko dito. Hindi ito magtatagal. Inaalis ang mga stick. Magaling. Ngayon kailangan ko ng bilog na hulmahan.
Ibuhos ito doon, ikalat sa lahat ng dako. Mag-ingat, napakainit nito. Kailangan kong mabilis na i-freeze ito.
Narito ang aking espesyal na spray. Tingnan mo yan. Perpekto. Susunod, kakailanganin ko ng ilang M and M's. Ibubuhos ang mga ito sa loob at tatakpan ng kabilang kalahati. Nakagawa ako ng malaking lollipop at may sorpresa sa loob.
Oh, isang presa. Gusto ko yan. Ilalagay ko ito sa stick. Ngayon, binibigyan ito ng magandang hugis na parang rosas. Perpekto! Isinasawsaw ito sa pulot.
Ginawa ko ito mismo. Aba, napaka-healthy na merienda. Sobrang proud ako sa sarili ko.
Puputulin ko ang pinya sa mga sing-sing. Wow, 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 kamangha-mangha. Susunod, kailangan nating tunawin ang tsokolate. Sige, apoy, gawin mo ang iyong magic. Nilalagay yung pinya sa mga skewer at isinasawsaw ito sa tsokolate. Gagawin ko itong makulay. Ilang makukulay na sprinkles at pwede mo na itong kainin. Mag-enjoy, Sophie. Dapat masarap ito.
Wow! Ang bilis mo! Ang galing! Simulan ko na itong mga strawberry. Oh, ang hirap! Hindi ko makagat? Hindi. At ano ito? Pinya? Tikman natin. Hmm? Ang sarap! Sandali lang. Isang martilyo at isang higanting lollipop. Mukhang kailangan itong basagin. Wow! Ang daming masasarap na bagay sa loob. Subukan natin ito. Tsokolate iyon! Kamangha-mangha! Jess, ikaw ang nanalo! Oo, ang una kong tagumpay! Labubu, nandito ka na naman ba? Siyempre, gusto rin niyang subukan ito. Masaya akong nagustuhan mo ito. Mga